Bagamat limitado sa 6 na puntos si Butler sa 128-92 win ng Warriors kontra Charlotte Hornets noong Martes, malayo sa kanyang average na 18 points kada laro mula nang lumipat, ipinakita niya ang kanyang impact sa depensa at leadership. "Alam naming may nahanap kaming tamang timpla at nakaka-excite ito," ani Warriors head coach Steve Kerr. "Pero hindi pa pwedeng magpakampante. Marami pang laro, 24 pa ang natitira at gusto naming patuloy na umakyat sa standings." Habang umaangat ang Warriors, kabaligtaran naman ang sitwasyon ng Magic. Mula sa 7-9 record at pangatlong pwesto sa East, bumagsak ang Orlando sa ikapitong pwesto, apat na laro sa likod ng ika-6 na Detroit Pistons. Galing sila sa kanilang pinakamalalang talo ngayong season, isang 40-point blowout kontra Cleveland Cavaliers noong Martes. "Tinambakan lang kami, simple lang," diretsong pahayag ni Magic star Paolo Banchero matapos ang laro. Malaking dagok para sa Magic ang pagkawala ni Banchero sa ilang laro dahil sa oblique injury. Gayun din ang pagkawala ni Moritz Wagner matapos mapunit ang ACL noong Disyembre. Dagdag pa rito, wala rin si Jalen Suggs sa loob ng 13 sunod na laro dahil sa quad injury. Ngayong season, 9-16 ang Magic kapag wala si Suggs sa lineup. "Magtatrabaho kami bukas sa ensayo, kakayod kami at babalik sa fundamentals," ani Magic head coach Jamahl Mosley. "Babalik kami sa simpleng pisikal at agresibong basketball na dapat naming ipakita." Sa kabila ng struggles ng Magic, isa pa rin sila sa pinakamahusay sa depensa. Pinapayagan lamang nila ang 105.5 points kada laro, pinakamababa sa buong NBA. Subalit ang malaking problema nila ay ang kanilang opensa, kung saan sila ang pinakakulelat sa liga na may average lamang na 103.9 points per game. Lalo pang lumalim ang problema ng Magic matapos ma-injury si Cole Anthony sa laban kontra Cavaliers. Nagkaroon siya ng hyperextended left knee, sasailalim sa muling pagsusuri bago ang laban kontra Warriors. Samantala, hindi rin nakalaro si Jonathan Kuminga sa panalo ng Golden State laban sa Charlotte Hornets dahil sa ankle injury. Gayunpaman, malalim ang opensa ng Warriors kung saan walong manlalaro ang may double-digit scoring average. Pinapangunahan ni Stephen Curry na may 23.3 per game. Matapos ang 12-3 start ngayong season at ilang buwang paghahanap ng consistency, muling nakahanap ng momentum ang Warriors simula nang dumating si Butler. "Excited ako, magandang pagkakataon ito para patunayan namin ang aming sarili laban sa matitibay na koponan," ani Kerr. "Sa wakas, may momentum ulit kami, gaya ng simula ng season. Kailangan naming ipagpatuloy ito sa road trip na ito." Matatandaang tinalo ng Warriors ang Magic sa 104-99 noong February 3 sa San Francisco. Ngunit ngayong nasa home court ng Orlando ang laban, tiyak na mas magiging hamon ito para sa Golden State sa kanilang hangaring ipagpatuloy ang panalo.